Patay mo na kasi tatanggalin ko rin naman yan. Papalitan ko ng
Buang ka talaga, brain nga eh.
Ay, nang kadilian. Ah, hindi mabula yung sauce.
Hindi, mabula yan, damihan mo!
Dalawang takal na nga nilagay.
Naku, baka malangis ka.
Dalawang takal na nga nilagay. Paano ba aaminin? Hi, mga beshi! Nagluluto ang aking bebe koy.
Inuuto mo na naman ako.
Nagluluto siya ng maka.
<laughs> Buang ka talaga.
Ang sarap ng niluluto niya. See? Open mo, bebe koy. Yan o.
Bulalo!
<laughs> Bulalong paa ng baka.
Bulalo yan, mga ante!
Kanta ka na.
Wala na bang pag... Baka sabihin, baka ako. Baka na nga yung kinain, baka pa yung boses.
<laughs> Wala na pang pag-ibig. Ayan, naglalaba ako kasi bukas may pasok ako. Tuesday. Gagamitin ni Cherry yung aking day off. Tapos Wednesday, ako naman ang day off. Kasi may lakad siya bukas. Alam mo? Pumunta dun, dun kumanta. Dito hindi kumanta. Kaya ako nga nilagay yung cellphone dito para kumanta siya. Wala na bang pag-ibig sa puso ko at di mo na kailangan. <laughs> Nabaliw na naman ang lola nyo. Ay, puta malaki chike. Tanggal yung hose.
Maya-maya matatapos na tayong maglaba, mga beshi ko. At yung niluluto namin ay ang bakang bulalo. Yan. Pakita ko sa inyo. You see this? Wow! Ang sarap-sarap. Mas marami ako makakain na ulam kaysa sa kanin. <laughs> That is. Sarap yan. Mamaya kakain na tayo. So, eto naman yung ating nilalabhan. Ikot-ikot lang, ikot-ikot. Ikot-ikot lang, ikot-ikot hanggang sa mahilo. So, mga beshi ko, ready na ba? Ready na ba ang inyong mga tiyan? Kakain na tayo maya-maya. Piliin ko. Piliin ko. Lande. Isda. Yes!
Pinalo pa nga kita sa TikTok, baka umiyak ka pa.
Lalo mo na ako?
Follow back. Ano naman yung mga kalibugan mo? Tapos ka na, kain na tayo. An.
Oo.
Hindi isama yung karang madumi. Yung pinaka.
Okay na yun.
Video yan?
Yes.
O, tama na. Kalas!
Mga beshi! Tayo'y kakain na. Naka-ready na siya. Naka-ready na siyang kumain.
Pinapakita mo pa yung paghihirap natin.
Okay lang yan. Mahirap naman talaga tayo, day. Oh. See? Yan lang ang pagkain namin. <laughs>
Siguraduhin mo lang.
Asan na yung kutya? Ay, nandun pala sa ano.
Di ba naiwan mo? <laughs> Kukunin mo agad yung sandok sa ulam. Wala ka pang kanin. Aswang! Sarap-sarap naman ang ulam natin. Pag ganito ang ulam, nakakalimutan kong maganda ako. Charot!
Dapat laging masarap ang ulam natin para hindi ka maganda.
<laughs>
Ako lang ang maganda. <laughs> Dahil pag masarap ang ulam natin, feeling ko maganda ako.
Ang maganda ka. Thank you, Lord, for this food. Amen.
Amen. Gusto niyo ng mais? Sobra yung mais namin. May matigas pa, be.
Ha?
May matigas pa.
Anong matigas?
Ito, oh, matigas.
Hindi, nilagay ko talaga yan.
Oo, pampalambot.
Pampalambot.
Yung nanay ko naman, ano, yung palito, yung palito, yun yung nilalagay niya.
Kanang dumaldal, kumain ka na.
3 piraso.
Mm. Ba't wala kang gulay?
Wala tayong kalamansi.
Tsaka sili. May sili yan. Agatin mo na lang sili mo. Yung sili mo, durugin mo.
Asan yung sili?
Ayun, may sili dyan.
Lumalayo yung ano, kaserola.
Ito sili, oh.
Ang lalaki ng sili dito, day, oh. Siling maanghang.
Tinulak pa ako, busy.
Maanghang nga ang sili. Maanghang pero hindi ko naramdaman.
Tigas yung karne. Isang oras ko ito pinakuluan. Bike time ko.
Oo.